So ayan mga boss, isang magandang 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 gabi sa inyong lahat. So ito ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D, mga bossing. Ayan. So sa mga naghanap ng mags, side wheel, ayan, available. Mag side wheel mga boss. Ano, pati mga helmet. Sick brand for only 2,500 pesos mga boss. Ayan, napakarami pong mga nakalatag na motor parts at accessory po rito na mabibili sa Buraotan ni Boss D, mga bossing. Ayan. Ayan, sa mga naghahanap din po ng tambucho dyan, ayan, napakarami po. Mayroon pong mga mahahaba rito at mga maiksi mga bossing. Tulad nito. Ayan. Baka may babatiin tayo dyan? Wala? Sige. Ayan, napakarami rin po mga swing arm. Ayun si Boss D, busy busy. Ayan, so ikot muna tayo sa loob. Ikot tayo sa loob ng pwede nyong mabili mga boss. Ayan, side mirror. Napakarami po mga side mirror dito. Iba-ibang klase, iba-ibang design, iba-ibang kulay. At syempre, iba-ibang price naman po yan mga bossing. Pero isa lang po ang nasisigurado ko sa inyo, mura lang yan mga boss. Ayan. So ito yung SEC brand helmet for only 2,500 pesos. Ayan po siya. Mayroon pong may tinted na at mayroon pong clear lens mga bossing. Ayan. So napakarami dito sa baba, napakaraming mga handle grip. Ito po yung SEC brand na half face helmet mga bossing. Ayan. Pati po mga Honda Click top box bracket available po rito. Ayan oh. Napakarami po ninyong pwedeng mabili na motor parts dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan oh, katulad na ito. Headlight. Headlight ng Novo ata yan mga boss. Available dito. Ayan oh. Ayan. At saka sa mga naghanap ng fuel tank, available po dito ang fuel tank ng TMX. Honda TMX 155 for only 1,500 pesos. Ayan, kulay black, mayroon kulay blue, mayroon kulay red, may Ayan, marami kayong kulay na pagpipilian. At hindi lang po TMX 155 na tangke ang available dito. Mayroon din pong pang Rusi kulay red. Ayan mga boss, at may kulay black din po na pang Rusi. For only 1,500 pesos lang din po mga bossing. At maliban dyan, mayroon po tangke ng Barako rito. 1,500 pesos lang din po mga boss. At mayroon na rin pong tangke ng Supremo. Sa mga kasupremo natin dyan, mayroon pong available na tangke rito. Iba-ibang kulay, black, red, blue. Ayan, available po dito sa Buraotan ni Boss Dian. O for only 1,500 pesos lang din mga bossing. Saan pa kayo? So basta fuel tank, Maparusi man, TMX, Barako, available po dito at for only 1,500 pesos mga boss dito sa Buraotan ni Boss D. Pati po yung mga shock na yan, mayroon pong available na monoshock. Ayan o. Available po yan. Pati po yung mga lens, headlight lens ng Honda Click mga boss. So itong nahahawakan ko na to. Headlight lens yan ng Honda Click. Available din yan dito mga bossing. Ayan. O, sa naghanap ng top box. Yung ganda nito, solid, pang long drive oh. Available yan mga boss. Mayroon pong kulay black, kulay gray. Malaki to oh. Malaking top box to. At marami din po ditong mga ignition coil. Sa mga naghanap ng ignition coil, iba-ibang klase ng ignition coil para sa iba-ibang klaseng motor, available dito mga bossing. Saan pa yan? Dito yan sa Buraotan ni Boss D. Located in Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Siyempre, hindi naman po nagbabagong location nito mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hinihintay po kayo rito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Okay. Pati po yung mga ganito, genuine parts, camshaft. Sa mga naghanap ng camshaft ng Raider 150, available po dito mga bossing. Ayan, J2 Racing camshaft, genuine parts. Available dito sa Buraotan ni Boss D yan mga boss. At hindi lang yan, lahat ng nakikita nyo sa ating video na nakalatag, nakadisplay, nakasabit, ay available mga bossing. So ayan, ito pa. So rubber mat ng Mio mga bossing. Yan. Shock absorber, Hero brand. Yan mga boss, i-unbox na natin yan. Oh, Hero brand, available mga boss. Siyempre, pares na. Yan, mabibili nyo sa murang halaga. Pati mga gulong, napakarami. Maraming mga gulong na mapagpipilian dito mga bossing. Ayan, oh, iba-ibang size. Mapa-tubeless man o may interior, available dito yan mga boss. Matting ng Aerox. Oh, headlight ng Supremo mga bossing, mayroon na. Oh, ayan, oh, headlight ng Supremo.
Leonard na lang, si Kawhi Leonard kasi si Pai, check na rin niya dito. Bigyan mo si Pai. Ayun lang. Bernard tsaka si Leonard. Leonard yun.
Meron po ditong mga stock na muffler ha mga bossing, sa mga naghanap ng stock muffler ng TMX mga boss. Ito, available stock muffler mga bossing.
Papa J! Papalitan daw to!
Ayan, pati itong mga antena mga boss, sa mga naghanap ng antena. Available po rito mga bossing yan ha, mga antena na yan. Pwede sa owner, pwede sa sidecar. Marami po kayong pagpipilian dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Mayroon pong maiksi, may mahaba. Bahala po kayo sa gusto nyo mga bossing. Basta maraming stock. Ayan. Pati po mga belt, napakarami rin po. Ayan, for only 500 pesos, kahit anong belt, mapa-click, Mio, NMAX, Aerox, basta po belt, for only 500 pesos lang yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan.
Ay, ito na po, boss.
Oh, ito magandang klase ito mga boss. Adjuster po ito ng inyong shock sa inyong motor mga bossing. Kailangan po ito ninyo mga boss. Sa mga gustong magpa-lower dyan. So ito ang kailangan nyo mga boss. Ayan o. Adjuster po ito. Then ito na po ang nakalagay sa inyong stock shock. Ito na. Then dito na ilalagay yung stock shock mga boss. Ayan o. Solid yan. Iyon si Boss D. Oh. Ang laking bomba niya na. Ayun oh.
Pang big bike.
Pang big bike.
Ayos ah. Live ka? YouTube. Yun oh. Pang YouTube.
Oh, pati mga top box mga boss. Ayan, napakaraming mga top box rito. Iba-ibang kulay mga bossing oh. Ito maganda oh. Kulay gray. Pati mga center spring mga boss, napakarami. Ayan oh.
Magkano sa TV natin? 400. May display wala? Wala. So ayan mga bossing oh, digital TV mga boss oh. Oh, sa mga naghahanap ng digital TV dyan, for only 400 pesos lang. Ayan oh, may mabibili kayo dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Mayroon na ring mga TV. So, anong size kaya ito? 32 inches, exposed brand. Ayan, for only 400 pesos lang. Mabibili nyo rito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ha. 400 pesos lang. Ayan, siyempre, yan sa presyo na yan, 400 pesos. So, may ipapagawa po kayo dyan mga boss. Hindi po lahat good at working yan mga bossing. Ipapagawa nyo po yung iba dyan. Eh, pero napakamura na sa Smart TV for only 400 pesos lang. Mayroon na po kayong digital TV mga bossing. Smart. Ayan. Ayan. Nakalatag po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo dito sa Buraotan ni Boss D sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan mga boss.